Hello. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Eh, meron po tayo bubuksan na isang parcel mula sa Flash Express. So, ito guys, bubuksan na natin kung ano ang laman ng parcel na to. Ito. Gugupitin na natin. Kasi excited na eh. Excited na kasi kung anong nilalaman niya. Ito kayo. Ayan na. Ayan guys. Ito. Uy, may kasamang tawag dito, ano pa to? Mayroon siyang kasamang tingnan nga natin kung anong kasama na ito. Uy, upuan. Upuan ng cellphone, guys. Ayan, oh, cute. Upuan ng cellphone. Search na search. Ito nga guys, yung ano, 4K Sports Ultra HD TV. With Wi-Fi. Sana all with Wi-Fi, may Wi-Fi. So, mga guys, nang makita na natin yung nilalaman nito. Ayan guys, so isang may kasamang battery. May battery. Isang kamera. Sana all may kamera. So, paano kaya natin gamitin ito? Hindi naman. Pag-aralan ko paano gamitin ng kamera nito. May extra battery siya. Oh. Wala alam kung extra o baka wala pang battery. So, titingnan pa natin kung ano mga kasama. Ito, accessories.
Cord. Pangalawa, cord. Tapos may kasama may pambigti sa liig. Pambigti. Maraming accessories kasama guys, oh. Oh, sa dami naman nito. Parang hindi ko mabilang. Ayan, oh. Ayan pa, oh. Ayan pa, oh. Ba, pinuno na ako ng mga accessories, oh. Oh. Marami palang laman. Pamunas. Sa puwet o sa puwet. Oh, mayroon pa, oh. Ito pa, oh. Madami siya. Oh, mayroon pa salamin, oh. <laughs> Marami. Itong manual niya. Manual guys, oh. Ito palang 4K Sport Ultra HD DV 30 mm. So, ayan guys, 4K camera. So, paano kayo gagamitin to guys? Ito siya, oh. Picture. Pa, pa, chop, chop. Okay. Thank you so much sa nagpadala nito. Maraming maraming salamat sa sponsor mula sa ating kaibigan na nagpadala. Maraming maraming salamat po. Thank you so much.